Tuluyan nang nagkaroon ng breakdown si Jabber, at bigla siyang umatake kay Rudo. Nagulat si Rudo at napatanong kung bakit tila biglang lumakas si Jabber. Napansin din niya na malapit lamang si Gris, kaya agad niyang inisip na kailangan niyang lumayo upang hindi sila madamay sa laban. Mabilis siyang umatras at agad namang sumunod si Jabber. Sinubukan ni Rudo na gamitin ang kanyang vital instrument, pero laking gulat niya nang hindi ito epektibo laban sa mga atake ni Jabber. Dahil dito, napilitan siyang ibato na lamang ito. Sa nakakatakot na itsura at kakaibang galaw ni Jabber, akalain mong sinasapian na siya. Hindi rin makapaniwala si Rudo na nakahanap ng paraan si Jabber para ma-counter ang talisman na ginawa niyang vital instrument. Sunod-sunod ang mga atake ni Jabber, ngunit kahit walang gamit ang kanyang instrumento, nagagawa pa ring makaiwas ni Rudo. Hanggang sa bigla na lang pinakawala ni Jabber ang isang napakalakas na atake na ikinasira ng paligid. Isa sa mga atake nito ay muntikan ng tumama kay Rudo, ngunit bago pa man dumikit sa kanyang mukha ang matatalim na claws ni Jabber, biglang lumipad ang staff ni Zanka at na-block ang atake. Dito ipinakita si Zanka, halatang nanghihina pa dahil sa poison ni Jabber, ngunit baka sa kanya ang galit at determinasyong labanan ang gumawa nito. Napansin ni Zanka na nagagamit na ni Rudo ang kanyang vital instrument ng maayos. Kaya sinabi niya rito na habang siya ay nakikipaglaban kanina, tahimik lamang siyang nanonood at gumagawa ng pagsusuri. Bumaling siya kay Rudo at seryosong sinabi na direkta niya itong aatakehin. Sa una ay hindi ito maintindihan ni Rudo, kaya agad siyang nagtanong. Ipinaliwanag naman ni Zanka na kailangan nila itong subukan, isang mahalagang test bago pa tuluyang humarap kay Jabber. Dahil sa kasalukuyang kondisyon ni Zanka, kung saan hirap pa siyang gumalaw ng maayos dahil sa poison, may posibilidad daw na matrigger ang weapon ni Rudo kapag inatake siya. Kapag nangyari iyon, tiyak na madadala siya mismo kung nasaan si Jabber, at iyon ang magiging susi nila para makapagbigay ng atake kalaban. Muling bumangon si Jabber, handang umatake. Sa pagbitaw niya ng kilos, kumilos na rin sina Zanka at Rudo. Walang pag-aalinlangan, sinubukan ni Zanka na direktang atakehin si Rudo, at doon biglang nag-react ang vital weapon ni Rudo. Sa isang iglap, nadala ni Rudo si Zanka mismo sa harapan ni Jabber. Parehong nagulat ang dalawa na gumana nga ang plano. Ngunit agad na napansin ni Rudo na totoo ang intensyon ni Zanka na saktan siya, kaya't mabilis na ipinaliwanag ni Zanka na isang test lamang iyon. Muling lumapit si Zanka, naghihintay ng tamang pagkakataon para makapagsimula ng atake laban kay Jabber. Sa kanilang sabayang kilos at teamwork, ilang ulit nakatanggap ng malalakas na tama si Jabber.
Unti-unti ring nawala ang epekto ng poison sa katawan ni Jabber. At sa muling pagmulat ng kanyang mga mata, tumambad kay Jabber si Zanka mismo, nasa kanyang harapan, at handang ipalapat ang isang matinding atake diretsyo sa kanyang mukha. Umabot na sa limit ang katawan ni Zanka, dahilan para siya ay bumagsak at mapahiga. Samantala, unti-unti namang naglalaho ang weapon ni Rudo. Labis itong ikinalungkot ni Rudo dahil ang talisman na iyon ang pinakamahalagang pag-aari ni Gris, at ngayon ay tuluyan na lamang nasira matapos niyang gamitin sa laban. Biglang nawala ng lakas si Rudo at bumagsak, hindi na halos makagalaw. Doon lang niya napagtanto na tinamaan din pala siya ng atake ni Jabber. Sa isang iglap, itinarak ni Jabber ang kanyang matatalim na claw sa batok nito, saka ito muling bumangon at bumalik sa normal na anyo. Naguguluhan si Zanka, paano sa kabila ng lahat ng malalakas na atake na ibinigay nila ay tila walang epekto kay Jabber. Dito na nagsimulang magpaliwanag ang kalaban. Ayon kay Jabber, ang kanyang kaliwang claws ay may kakayahang mag-alis ng anumang sakit o pinsala, samantalang ang nasa kanan naman ay nagbibigay ng poison. Ang lason na iyon ay kayang tumagal ng sampung minuto sa kanyang sariling katawan, at tatlumpung minuto naman sa ibang tao. Agad na muling tinurukan ni Jabber ng poison si Zanka, dahilan upang hindi na ito makagalaw pa. Pagkatapos, kinuha niya si Rudo upang madala sa kanilang boss. Sa kanyang sitwasyon, wala nang magawa si Zanka kundi panoorin ang lahat habang unti-unti siyang nawawalan ng lakas. Paglabas ni Jabber mula sa gusali, bumungad sa kanya si Rio, tila ba matagal na itong naghihintay sa kanyang pagdating. Ngunit bago pa man siya makapagsalita o makagalaw, biglang umatake si Engine, diretsong tinusok ang kanyang sikmura gamit ang payong. Dahil sa lakas ng atake, napilitan si Jabber na bitawan si Rudo at napatalsik pa siya palayo. Kitang-kita sa mukha ni Engine ang matinding galit, kasabay ng pagdating ng iba pang miyembro ng Cleaners na handa ring sumabak sa laban. Ang agaran namang pagdating nina Engine at ng iba pa ay dahil sa ginawa ng babaeng supporter, nakahanap siya ng telepono sa kalapit na nayon at agad humingi ng tulong sa headquarters. Pagdating ni Engine, sinabihan niya ang babae na huwag mag-alala dahil sigurado siyang nasa mabuting kalagayan sina Gris at ang iba pa. Kasunod nito, inutusan niya ang babae na magsama ng ilang tao at agad na sagipin ang mga naiwan. Samantala, pabirong sinabi ni Rio kay Rudo na buti na lang at nasa maayos pa itong kalagayan, kahit halata namang hirap na hirap na si Rudo sa kanyang sitwasyon. Sa kabilang banda, galit na galit ang lalaking nakasuot ng sombrero dahil sinaktan ni Jabber ang kanilang kasamahan. Ngunit agad siyang napatahimik nang sigawan siya ng lalaking may peklat sa mukha na inutusan siyang tumigil dahil masyado na itong maingay. Sa gitna ng tensyon, nagsalita si Jabber, ipinaliwanag niyang nakatanggap siya ng utos, at ang utos na iyon ay dalhin si Rudo sa kanilang boss. Hindi raw siya maaaring bumalik hanggat hindi natatapos ang kanyang misyon.
Bago pa man siya muling umatake, biglang may yumakap sa kanyang likuran upang pigilan siya at sabihing oras na para bumalik. Nagulat si Engine at ang iba dahil ni hindi nila naramdaman ang biglang pagsulpot ng batang babae. Pilit namang nagpupumiglas si Jabber, sinasabi sa kanyang kasamahan na huwag muna siyang pigilan dahil kailangan niyang tapusin ang kanyang misyon. Ngunit nang banggitin ng babae na nakangiti na ang kanilang boss, biglang napatigil si Jabber. Sa puntong iyon, nagpasya na siyang umalis. Sa likuran nila ay lumitaw ang isang manhole na tila nagsilbing portal. Bago tuluyang pumasok, napansin ni Jabber na nakakagalaw pa rin si Rudo kahit na tinurukan niya ito ng poison. Lalong ikinagulat niya nang makita ang kakaibang pattern sa gloves ni Rudo. Dito niya sinabi na may nakuha rin pala ito mula sa series na yon, at tiyak na matutuwa ang kanilang boss kapag nalaman ang bagay na yon. At sa isang iglap, tuluyan nang pumasok si Jabber kasama ang batang babae sa portal, at naglaho silang parang bula. Samantala, makikitang nasa maayos ng kalagayan si Zanka, habang si Gris naman ay nakahiga pa rin, patuloy na nagpapahinga mula sa matinding pinsalang tinamo niya sa laban. Agad na lumapit si Rudo kay Gris, at hindi napigilang mapaluha habang inihayag ang kanyang pagsisisi, dahil sa kanya ay nasira ang talisman na pinakamahalagang iniingatan ni Gris. Ngunit sa halip na magalit, mahina ngunit malinaw na sinabi ni Gris na kahit gaano kahalaga ang talisman na yon, ayos lang na masira kung ang kapalit naman ay ang buhay at kaligtasan ng kanyang kasamahan. Idinagdag pa niya na magaling ang ginawa ni Rudo at dapat nitong ipagmalaki ang sarili.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.